So, ako si Jeko. So, you can call me also Jeko Motovlog. So, I have a TikTok page din. So, and may motor ako, Rusi Classic 50. And I currently own din 450mt. So, yung Rusi Classic, yun yung first bike ko ever. So, yung Rusi ginamit ko for more than 1 year na rin. So, marami nang pinagdaanan yung motor. So, dinaan ko sa ilog,
Oh.
off-road, tapos, ayun, yung recent is yung endurance.
So tingin ko alam ko na istorya bakit yung adventurebike ang ginawa natin.
Oh, yeah, kasi yung, well, trip ko sa motor is kung saan saan pumupunta.
CF Moto.
So, mapakalsada or mapa off-road, kayang puntahan ng motor. So, kaya 450 rin yung kinuha ko after 250.
Gano'n na kalayo yung narating mo?
For doon sa Rusi Classic, around 13,000 na. 13,000 after 1 year. Actually, dito lang ako sa South kapag sa Rusi Classic. No? So, dun sa pinakamalayo is Naga.
Yo!
Oh, medyo malayo. So, ang biniyahe ko noon, umalis ako ng 6 a.m. ng then. Punta na ako ng Naga ng mga 6 p.m. So, 12 oras.
12 oras.
Pero may mga breaks in between din naman.
Siyempre, oo. Anong mga options mo bago mo binili yung MT4?
Marami ako pinag-isipan before buying 450mt. No? So, una is yung 500X.
Okay.
Kasi adventurebike eh. Pero sabi ng tropa ko is, yung from my work, pangit daw yung parang yung frame nung kasi baliko daw. So, ano.
Okay.
Tapos, sumunod is yung 450 na but sabi niya is, sabi ng iba is single cylinder, so mavibrate. So, doon na ako sa CF Moto.
Kamusta naman? Kamusta naman ang riding experience mo sa owning a 450 MT?
Yeah, since yung bike is less than 2 weeks pa lang sa akin, but I can say na sobrang gaan niyang dalhin yung 450. Pwede na rin sabihing beginner or somewhat intermediary bike kasi okay yung torque, okay yung, basta parang capable siya both on and off. So, balak ko unahin syempre yung for safety ko, tsaka safety ng bike, no? So, una is yung crash guards. So, wala pang crash guards kasi. So, para pwede kong ibalibag dun sa kung saan. <laughs> So, hindi ako matatakot na, oh shoot, nabagsak. So, Okay siya. And then, top boxes. Top box tsaka side panniers. So, para may luggage.
So, meaning, safe to say ba na papuntang ano, touring concept yung plano mo?
Touring concept, yes. Adventure touring. Nag-start ako actually 2022, mga last 2022 na.
Okay.
So, nag-start ako sa scooters. So, para matansya ko yung throttle, I practice lang. Kasi may background na rin mo mag-e-bike. So, alam ko na yung throttle control, tsaka brakes. So, eventually, nag-practice ako ng Rouser. So, yung Rouser kasi is manual. So, para ma-practice yung biting point, pag-clutch, ayun. Tapos, siguro nagmomotor na ako 1 year, more than 1 year.
Maare-recommend mo ba sa mga beginner yung ano, yung MT450? Pwede ba silang dumirekta na?
Okay, so, hindi ko siya masasuggest for beginner riders, no? Talaga wala experience. But kasi medyo mabigat yung motor, so especially big bike siya. So it's weighing around 180 or 190 kilograms. So yung mga hindi gamay na mag-maniobra ng big bike, so baka mahirapan. Then of course, yung seat height. So yung seat height kasi is 820 millimeter stock. So kailangan nakaboots ka para maabot mo yung floor para mag flat foot or tiptoe. And kung medyo mababa, kailangan pang pababaan yung seat.
So sa mga viewers natin, anong mga mapapayo mo sa kanila? And mga konting comments na rin for them.
Okay, so if you're planning to buy a 450mt, well, make sure na invested kayo dun sa motor, no? Kasi, yeah, capable siya both on and off road and hindi ka ipapahiya ng CF Moto kasi sobrang comfort gamitin and sulit yung specs.
CF Moto, baka naman. Sponsor lang. <laughs>
Umuulan na! <laughs> Meron tayo ngayong CF Moto 450 MT. Shoutout kay Jeko dahil pinahiram niya kami ng kanyang napakagandang motor. So, let's talk about the features. Sa website ng CF Moto, meron tong dalawang kulay. May Zephyr Blue tsaka Tundra Gray. So, yung kay Sir is Tundra Gray. So, makikita niyo naman. Ako personally, mas gusto ko yung colorway na gray kasi mahilig ako sa ganung kulay sa shape. Alright, so sa harap muna tayo. Makikita nyo tong 450 MT is naka-LED light na siya. Tapos may daytime running light. So, kapag kabukas kita nyo, poging-pogi. Gusto ko yung design ng line niya.
And then yung front fender niya is for off-road talaga. Tingnan natin yung quality. Okay ah. So makikita ko to kahit tumama yung mga bato siguro eh goods pa naman to. Makikita nyo bagong-bago pa yung gulong. So stock tires to, 21/90 yung size niya. Ayan, naka pang off-road na rin siya. So nakikita nyo, meron siyang windshield which is also adjustable. Ayan, ipipihit nyo lang. Ang angas. Alright, so ayan, magiging useful siya sa'yo pagka mga high winds, pagka pasalubong. Dito naman tayo sa kanyang cockpit. Diba? So bubuksan natin. Kita nyo. Kita nyo naman, napakaganda. May animation pa pagbubukas. So itong bike nga pala na to costs you around 329,000 pesos. And nakikita nyo ang linaw ng kanyang display. Kita nyo rin, nandito yung mga information niya like yung odo, yung trip, na kung may malfunction din, makikita nyo rin dito, lalabas din siya dito. So kita nyo, naka-on yung ABS. Pwede nyo rin i-on yung upshift alert. So yan yung kapag ka nag-rev kayo, tapos mag-i-indicate siya kung kailangan nyo na mag-change ng gear. Overall, napaka-high-tech na itong TFT ng CFMoto 450M. Ito pala yung ABS rin na ito at traction control, ma-off nyo. So yung mga ganong features, medyo useful na siya kapag nasa mga dirt, nasa off-road ka na na environment. Kung shortcut naman, para i-off mo yung ABS, ayan, meron rin siya dito. Speaking of buttons, since 329,000 pesos to, yung feel niya pagka pinipindot is, alam mo yun, sturdy. Hindi siya mukhang cheap, hindi siya mukhang tinipid. Ayan, ito yung side, signal light niya, horn, and then sa kabila yung kill switch, and may hazard din siya. Masasabi ko, pagka pinipindot mo, medyo may ano siya eh, may firmness, which is parang ano siya, important siya pagka, lalo na siguro pag naka-gloves ka. Fuel capacity is 17.5. Medyo malaki na rin kasi pang adventure siya, so expect natin na yung gumawa nito is syempre kailangan ng long range. So medyo nilakihan nila ng konti. And then ito, ready na rin siya sa mga bracket. Kung makikita nyo, pwede ka maglagay ng top box dito, sabay mga extension ng saddlebag sa gilid. So, yung makina niya is twin cylinder na naka 270 degrees. And then, of course, expressway legal na to, 450cc. Para sa kanya rear suspension, naka monoshock na siya, which is also adjustable. Siyempre, importante yan sa nag-off-road.
So yung rear tires niya, pang off-road na din, 18 inches and then 170. Alright, so headers to elbow naman tayo, pakita lang natin. So sinabi ko kanina, twin cylinder. Ayan. So kita nyo naman rin yung exhaust na medyo nakataas dahil nga pang adventure siya. So kung mag-off-road ka na, of course, bababa mo na to, sagad sa baba. Tapos ito, babaliin mo lang ng ganun. Hindi ko maano kasi hindi sa akin.
May amo.
Okay, yun. Hindi kasi sa akin, kaya medyo natatakot ako baliin.
Yo.
Paano ba siya?
Papersahin mo lang.
Persa lang talaga. Okay. So, CF Moto Adventure Bike. Of course, adventure bike. Medyo mataas. So, tatry natin sakyan. Okay. Alright. Kita nyo naman. Okay, masasabi ko magaan siya. Medyo flat foot ako. So, height ko is 6 flat. So, flat foot pa naman. And nakikita ko, magaan siya, hindi mabigat. Magaan siya, hindi mabigat. And then, magaan. Magaan nga, syempre, hindi mabigat. <laughs> Isa pa, isa pa. Gag. Ayun. Kapag in-straight mo yung bike, hindi mo mararamdaman masyado yung weight niya. So, makikita mo, okay to sa mga long ride tsaka kahit traffic. Flat foot pa ako, pero nakikita ko siguro kung medyo mas mababa ka sa 6 flat. Livable naman siya. Kasi, tsaka yun nga, siguro dahil hindi mo ramdam yung bigat dahil low heavy siya. Yung center of gravity niya. Alright, so, ayun. Mandatory sound check ng CF Moto 450 MT. So, stock lahat yun, ha? Okay. Test ride na natin yung CF Moto 450 MT.
Take your time, take your time.
Alright, time for a taste ride of this motorbike. This is my first time, obviously, riding this CF Moto 450 MT. And first thing that I have noticed is the riding position is quite comfortable, I must say. Okay, let's try it on a speed bump. Alright. Comfortable siya. Okay yung suspension niya so far, kahit too early to tell. And buti nakisama yung weather. So kanina kasi habang nire-review namin, medyo nagmamadali na kami. Thank you, thank you. There is an open stretch ahead and I'm going to try its 44, almost 44 horsepower engine. Let's see if it will live up to its name. 1, 2, 3, woo!
Alright, so ayan, mag-U-turn na tayo dito and okay. Na-notice ko rin na madali siyang i-U-turn, madali siyang i-turn. And yun nga, dahil siguro sa low center of gravity niya, may accuracy yung pag-turn mo kung saan direction mo siya gustong dalhin. Again, it has 450cc engine na twin cylinder. Meron siyang 44 newton meters of torque and 6-speed manual transmission. So ayun, kapag nasa medyo low gear ka, ayun, sumisipa talaga. Okay, so comfortable rin siya sa mga corners, sa mga turns. I like how it feels. Ramdam mo yung grip niya, hindi ka ganun matatakot. And obviously, syempre, there's no way for us to try it on an off-road. Pero yun, ang judgment ko hanggang dito lang sa pavement. Pero, I can say overall, very comfortable. Ang sarap ng pagbigay niya ng torque. Nandun yung power, alam mo eh, kahit hindi ko siya nire-redline, nandun eh. And then, siguro, I can live with this going on a long journey. Kompleto na rin kasi may USB charger and everything. Very high-tech yung kanyang TFT. And it's fun to drive!
Alright, so ayun, katatapos na natin yung test drive. Ano ba masasabi ko dito? Okay. First of all, na-drive ko kasi yung X400 na Falcon. Yun, built for speed talaga mararamdaman mo, lalo na sa first, second gear niyan. Pero ito, ang masasabi ko dito, mas refined siya. Mararamdaman mo yung torque niya, pero ibibigay niya yung smoothly. Masasabi ko ba pwede ito pang daily? Ako kasi flat foot ako, pwede ko ito pang daily. Kaso hindi ko masabi sa iba dahil nakita ko iba nakasakay, naka-tiptoe. So, hindi ko alam. Depende sa inyo. Hindi ko masasabi sa ngayon. For 329,000, babay mo ba to o ko-consider mo or pass? Sa akin, buy. Kasi kung naghahanap ka ng adventure bike na smooth, reliable, maganda yung build quality, G siya sa akin. Okay siya CF Moto. So, yun lang. Sana may natutunan kayo sa video namin and then subscribe na kayo. Magwa 1,000K na kami. Sabay. Tignan niyo yung description. Nandun yung link para makasali ka sa free raffle ng helmet. July 31 ba?
Oo, ata.
Basta katapusan ng July, magla-live kami. Thank you sa owner ulit. Shoutout sa inyo. I-follow niyo rin sila sa TikTok. Yun. Bye!